Naa man lagi ni unsa man ni? Naa lagi ni.
Yun.
Naa ba lagi na butang lagi diri sa tungas-tungas bukid?
Meron po siyang personal na kaalaman para ikonekta si Representative Zaldy Co kay former Speaker Martin Romualdez.
Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez.
Kahapon may lumutang at may nagturo pero ah, akala ko okay naman na, ay Diyos ko po, suddenly eh, parang hindi naman pala ah, notary public yung pumirma dahil tinanggi nung kanyang ah, ng abogado na pumirma na no, I did not sign that. Oh. Parang kino-quote siya na may baril ka ba? Opo, may baril ako. Oh, kailangan po na. Hindi na po kasi kaya ko ng sarili ko.
Yung sagot ko po dyan, wala po yung epekto sa actual substance. Okay? So stated differently po, yung issue as to the form dun sa written statement niya, eh wala po yung kinalaman sa actual substance nung testimony niya. Okay? Magkaibang issue po yun.
Dan-agan Balita News Update. Dan-agan Balita.
Alright, welcome back mga kabataan, magandang buhay ho. Nagbabalik ko tayo dito ho sa ating munting bahay, Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Sa mga oras nito mga kabataan ay ating himay-himayin yung ating mga nakalap na mga impormasyon. Lalo na ho itong uh, naging pahayag, testimonya ni retired Master Sergeant uh, Orly Guteza na kung saan po ay idinawi ito dito si uh, Dracula Co at Tambuaya Romualdez mga kabalitaan na pasimuno mastermind sa pagnanakaw ho mula sa pera ng uh, o kaban mula sa kaban ng ating uh, gobyerno mga kabalitaan na kung saan ay isinilid pa ito sa uh, naglalakihang uh, maleta na bawat maleta ay uh, tinatayang umaabot ito ng forty-eight million pesos na tinatawag ho nilang basura mga kabalitaan. So babalikan ho natin yan, ikokonekta ho natin yan sa usapin ho natin dahil nga po mga kabalitaan, marami hong nagdududa sa kredibilidad ho nito. Lalo na ho itong uh, si uh, Vice Chairperson of the Senate uh, Blue Ribbon na si uh, Senator Erwin Tulfo mga kabalitaan. At marami mga netizens na nagdududa rin ho dito dahil yung isang abogado na pumirma di umano sa kanyang affidavit ay idininay niya ho ito. Ayon pa sa kanya ay falsified at unauthorized. So, bibigyan ho natin ng linaw yan dito mga kabalitaan kung ito ba ay uh, magagamit pa rin ho laban sa inakusahang dalawang uh, mastermind ng pagnanakaw sa pera ng ating gobyerno ng uh, mamamayang Pilipino, ng mga taxpayers so mga kabalitaan. Itong si Dracula Co at Tambuaya Romualdez mga kabalitaan.
At dito muna tayo sa usapin pa rin ho mga kabalitaan ng uh, proyekto ng D P W H. Ito pong grupo ng mga kalalakihan, itong mga dirt bike, uh, motorcycle trail riders na ika nga, lagi ho itong uh, pumupunta sa kabundukan, nagdadrive ho, nakipag uh, uh, kulitan, nakipag-enjoyan, at lalo na ho, talagang mahilig ho sila sa kanilang uh, pag-explore sa bawat lugar ho ng ating uh, bansa. Itong mga uh, trail riders mga kabalitaan. Meron ho silang nadiskubre ho dito sa bulubunduking bahagi ng Cebu City o ng Talisay City, Cebu mga kabalitaan, dyan sa bahagi ng Region seven. So may nakalatag ho dong tarpaulin na proyekto at uh, Q M Builders pa ata itong uh, kontraktor ho dito mga kabalitaan. Pero kung makikita mo po, talagang yung lugar na uh, pinagtayuan ng tarpaulin di umano ng proyekto mula ho sa D P W H ay parang uh, ano ho, parang uh, sa Bisaya pa, kalasangan. Ha? <laughs> Ang daming puno, napakano ho, uh, masukal na lugar mga kabalitaan yung kanilang napuntahan. Ito, panoorin ho natin ang trending ho ngayon dyan sa Region seven na kumakalat ngayon sa social media mula ho ito sa Cebu Vines mga kabalitaan. Ito po, panoorin ho natin.
Lugar ah. Kamingaw. Mingaw kastanan. Sige suot-suot aning kakugnawon.
Oh.
Oh, pero uy.
Eh, di ay ko project oh.
Naa man lagi ni, unsa man ni?
Kamna. Wa
Yun.
Naa lagi ni.
kasada dire na completion date December Kuya M ba ya?
Naa ba lagi na butang lagi diri sa tungas-tungas bukid?
Wala wa.
O, Q M daw, Builders, kayo kay Kirante, yung si Engineer Kirante na taga Cebu mga kabalitaan.
Contract completion date December seven, twenty twenty-four. Lahi man daan ninyo may tugas bukid.
O nga, Q M Builders nga.
Di diri tanaw na to ning kuan di.
Oh.
Ngano na niyo? Di. Ato ning walingon.
Wagi duwagi kasada dire ha.
O.
Hmm.
Titingnan daw nila, May thirteen, two thousand twenty-four mga kabalitaan, Talisay City, Cebu.
Ya, completed mo. Ang completion date oh, December seven, twenty twenty-four.
So Q M Builders, so yung kanilang contractor.
D P W H.
December twenty, uh, oh seven, twenty twenty-seven.
Unsa ni?
Ano ba ito?
D P W H.
Uh, contract comple- uh, completion.
Wow, oh, oh, oh. Gaa, gaa.
Uh, may budget tong forty-nine billion four hundred eighty thousand.
Source of fund.
At uh, implementing office
Patay.
Di lang
Nagunsa ni diri?
mga kabalitaan ay D P W H sa Cebu, second uh, uh, district yata to.
Naa man is tungas-tungas bukid.
Wagi daan dire ha.
Oh.
Oh. Ano ba yung name ng project?
Sa man?
Ibalik, ibalik na natin kung anong name ng project mga kabalitaan.
Usa man ni diri nga gibutang ra man nila diri? Pan.
Uh, location.
Patay.
Walang name ng project eh.
Di lang Wow.
Nagunsa ni diri?
Silipin natin. Balikan natin to.
D P W H.
Mm, Talisay City, Cebu.
Wow.
F Y twenty twenty-four D P W H
Gaa, gaa.
Source of fund.
Infrastructure. Uh, forty-nine billion mahigit
Patay.
Di lang
mga kabalitaan.
Nagunsa ni diri? Naa man is tungas-tungas bukid.
Laki ng pera, nawawala.
Wagi daan dire ha.
Ito yung ghost project na klarong-klaro ho.
Oh.
<laughs>
Usa man? Usa man ni diri nga gibutang ra man nila diri?
Oh, ano daw nangyari? Ba't nilagay nila daw di, dyan mga kabalitaan?
Oh. Oh.
Sino kaya masisisi ho dito?
Pastilan.
At ano naman kayo magiging sagot ho ng second District uh,
Asa mang daan ani dapita?
Di pagbalik na ani.
ng uh, Engineering ho, second District ng Talisay City patungkol ho sa
Nawag na.
Ah, adyoy.
naging uh, nadiskubre ho ng mga trail riders ho natin dyan sa
Na adyoy anomalya ni diri dapita da.
Binuang naman ni.
Talisay City sa Cebu.
Huh.
Ang ang doktor ko.
Oh, di ba May thirteen, twenty twenty-four?
Lari, lari. Na ini marali ta ni kalakiya.
Tapos matatapos Disyembre yata yon.
Okay. Department of Finance.
Oh, this is where your taxes go. Aha. <laughs> Oh, diyan lang.
Department of Public Works and Highways.
Nasa masukal na lugar lang ipinatayo. Oh, itinusok itong tarpaulin kuno para makita. O gaa pa. Oh, para makita mga kabalitaan na may project talaga.
Program based on G A A.
Pero makalipas ang mga ilang uh, taon ay big, uh, parang uh, bulang naglaho lang mga bigla mga kabalitaan.
Pastilan taxpayer kaluoy na
Uh, di ba?
lugar ah.
So ngayon po, yun ang malaking problema ngayon sa second District ko ng uh, Talisay City sa Cebu. Kung bakit ito, ito ngayon nagkakaganito na ang sitwasyon. At bulubundukin ho ito mga kabalitaan. Tingnan niyo po, nasa tuktok ng uh, bulubundukin ho ng uh, Talisay City sa Cebu. Eh baka nasa ano to, sa may Talisay Tabunok siguro to, o di kaya yung pabalik papuntang uh, Toledo, yung daanan dyan sa Manipis. Parang sa Manipis yata tong lugar na to <laughs> mga kabalitaan. Ha? So klarong-klaro, forty-nine million ho mga kabalitaan. Just imagine forty-nine million. Kung ito po ay ginasta at ginamit to sa tamang pamamaraan, marami na ho sanang makikinabang ho dito. Kaso nga lang, yung nakikinabang ay yung kontraktor lamang, yung district engineer lamang. Ewan ko lang kung yung kanilang uh, kongresista o di kaya yung governor or mayor dyan sa Talisay City sa Cebu, kung may kinalaman ba ho at may alam po ba dito sa nasasabing uh, proyekto na kung saan nakatiwangwang lang ho yung kanilang, ah, kanilang tarpaulin. Hindi yung kanilang ginagawang trabaho dyan. Ha? Wala ho tayong makikitang may nasimula, uh, sinimulan o may nasimulang uh, Uh, trabaho ho dyan mga kabalitaan. Hmm? Nasa masukal na bulubundukin ho ng Talisay City sa Cebu Region seven mga kabalitaan. Yun po yun ang klaro hong ghost uh, project ng D P W H. So hindi pa natin naririnig yung uh, sagot ng uh, taga second District ko or the uh, District uh, Engineering Department ho ng second District ng Talisay City sa Cebu. Ngayon po mga kabalitaan, punta na ho tayo dito sa usaping ito at ito pong uh, compilation at uh, itong mga naging uh, saad or mensahe or statement dito ni uh, retired uh, Master Sergeant ng uh, Philippine uh, Navy na kung saan po ay kinumpirma niya na siya mismo ang taga-bitbit sa basura para ho doon ibagsak sa pamamahay ni uh, Zaldy Co aka Dracula, at nabanggit na rin ho ditong si uh, Tambuaya Romualdez, mga kabalitaan. Panoorin natin, pakinggan at atin pong alamin kung ito bang kanyang naging statement ay kapanipaniwala po ba? Kung legal po yung ating pagbabasihan, ito ba ay katanggap-tanggap pa rin na inamin naman ho ng isang abogadang pumirma di umano na ay yung perma ng isang di umanong uh, abogada na hindi daw sa kanya iyon at hindi daw siya pumirma. Ito po, panoorin ho natin to dito mga kabalitaan.
Sa bahay ni Congressman Zaldy Co, sa Horizon Resident at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa forty-two McKinley Street, Taguig.
Meron po siyang personal na kaalaman para ikonekta si Representative Zaldy Co kay former Speaker Martin Romualdez. Mister Chair, I'm calling uh, Mister Orly Regala Guteza.
Ako po'y nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Ako po ay lumabas upang magsalita sa isyu na ito. Bilang isang dating sundalo, inalay ko ang aking buhay para sa ating bansa. Sa pagkakataong ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas da- dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak, apo ko sa darating na panahon. Ngayon ko po napagdugtong-dugtong yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito. Yung, yung palang pera na binubuhat namin at dinideliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbes na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko. Noong December five, two thousand four, na-hire ako bilang security consultant sa Ako Bicol Party List or A K B kay Congressman Zaldy Co. At nasimula ng duty ko kay Congressman Zaldy Co. Bawat umaga, nagre-report ako sa B G C sa Horizon, sa Bonifacio Global City, kung saan nakatira si Cong Zaldy Co. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang forty-eight million pesos. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tiksay. Ang mga executive assistant ni Congressman Zaldy Co at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Ang isa ba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng apatnapu't anim na malita. Ibababa lamang namin ay tatlumpu't limang malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co, sa Horizon Resident at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa forty-two McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, back-up at advance party na nagkakaroon ng rotation.
Alam ko po, nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan na ang lahat ay nilagdaan ko, ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ang ating bansa.
So klarong-klaro ho, talagang uh, isinalaysay niya ho dito sa pamamagitan ho ng kanyang affidavit na kung saan po permado ng isang uh, uh, abogada na ito ay kalaunay hindi inamin na hindi daw uh, nagmula ho sa kanya at hindi ho yun, uh, kumbaga finorge lang daw itong signature ho dito mga kabalitaan. So ano po nga ba ang uh, sagot ho dito ni Marcoleta? Kasi naipalabas na ho natin to dito mga kabalitaan. E, ayon pa niya ni Marcoleta mga kabalitaan, ni Senador Marcoleta, na kahit uh, sabihin peke man yan, subalit ito ay nakapagpanumpa na ho sa naturang pagdinig at naisalaysay niya na ho ang lahat na ito, ay hindi po ito maaring baliwalain ho mga kabalitaan. Katanggap-tanggap pa rin ho ito, valido pa rin ho ito mga kabalitaan. So, dito ho, ipapakita ho natin sa inyo ang isang uh, maliit lamang na video clip mula sa panayam kay Karen Davila. Itong si uh, Vice Chairperson of the Senate Blue Ribbon Committee na si uh, Senador uh, Erwin uh, Tulfo mga kabalitaan. Ayon pa niya dito na hindi kapanipaniwala, kaduda-duda ho ang kredibilidad nitong uh, si uh, retired Master Sergeant Orly Guteza dahil ito po ay sa bandang huli ay binawi niya daw na hindi na daw siya magpapasailalim sa Witness Protection Program dahil, dahil kaya niya daw yung kanyang sarili. At ito po ang nakalagay sa kanyang affidavit na kailangan niya sa ng W P S para sa seguridad ng kanyang pamilya at sa kanyang sarili. Ito po ang naging basihan ni uh, Senador Tulfo or Erwin Tulfo na nagbago at hindi ho mga kabalitaan, ha, credible itong si Orly Guteza. Ito po, panoorin ho natin to dito mga kabalitaan.
<laughs> Actually, the way I look at it now, I mean, pang-anim na hearing na namin, parang lahat duda ako eh. I, I doubt everybody from the Discayas. Parang they're holding back. Discayas, Bernardo, uh, Alcantara, Bryce Hernandez, uh, J P Mendoza, they're holding back eh. Kahit na sa primero sabi nila, kailangan namin sa protective custody kasi nanganganib, et cetera, et cetera. Pero kung titignan mo sa protective custody, in-announce na, wala rin naman. Wala naman dinagdag, di ba? Wala naman kasi people right now are looking, they are watching. Gusto na yung malaman kasi imposible. Okay, binanggit ang names ni Zaldy Co several times. Puro Zaldy Co. Eh sinasabi naman ng netizens, I'm, I'm, I'm reading din kasi, Miss Karen eh. Bakit Zaldy Co lang? Wala ba mga boss dyan? Imposible naman kikilos yan ng walang instructions from, from matataas na places. I mean, matataas na office.
So we're, we're looking for that right now.
Mm.
Pero these witnesses are holding back. Kahapon may lumutang at may nagturo pero uh, akala ko okay naman na, ay Diyos ko, suddenly eh, parang hindi naman pala uh, notary public yung pumirma dahil tinanggi nung kanyang uh, ng abogado na pumirma na no, I did not sign that.
Mm.
Yung lawyer na pumirma doon went uh, live last night in interview ng media late last night. They were saying like, hindi sa akin yan, hindi ako hindi ako pumirma niyan. So doon pala nag nagkaroon ng question na ngayon yung credibility niya. Sino itong pumirma na ito? That's why I want sana na we'll have another Senate, uh, I mean Blue Ribbon hearing para we can ask him under oath siya eh.
Mm. Mm.
Tapos ang nakapagtataka pa, isa pang red flag doon, uh, kasi patapos na, doon sa kanyang affidavit na I want sana protective custody. Then suddenly, after an hour or two, nagbago na. Hindi, kaya ko na mag-isa, may baril ako. Oh, parang kino-quote siya na, may baril ka ba? Opo, may baril ako. Oh, kailangan mo na. Hindi na po, kasi kaya ko ng sarili ko. Something is wrong. Kami, parang it doesn't add up. Doon sa kanyang kawawa, security ng family ko, I need witness protection. Okay. Then suddenly, I asked, kasi Senator Marcoleta said, ay pare, kailangan, I was the one presiding, Senator Lacson was out. Uh, pare, kailangan natin na ilagay sa witness protection. Pumayag naman ako, sabi ko, okay, that's, that's good. Sabi ko, oo nga, no. Sabi ko, sige, i-propose mo. Sabi ko, i-manifest mo. Sabi ko, after. Sabi niya, sige. And suddenly, si Senator Bato, sabi ko, eh, may baril ka ba? Sabi niya, may baril po ako. Oh, lalagay ka namin sa witness. Hindi, ayaw ko. <laughs> Doon sa kanyang <laughs> affidavit, gusto niya ng witness protection for his safety. Then suddenly, sa towards then, after two or three hours of hearing, ayaw niya na.
Do you
Ayun po mga kabaitan, ang naging uh, pahayag dito ni Erwin Tulfo sa programang One on One ni Karen Davila mga kabaitan. So pinagbabasihan niya dito na parang may uh, coaching na nangyari ho dahil nga po itong si Senador Marcoleta o di kaya itong si Senador Bato de la Rosa mga kabaitan ay nagtanong kung kaya niya maproteksyonan yung sarili niya, kung may baril ba ho ito. Naturalmente, magtatanong ho ito mga kabaitan dahil alam ho ni Senador Bato de la Rosa na ito ay uh, bihasa rin ho ito mga kabaitan sa paghahawak ng baril dahil nga po siya po ay uh, dating uh, nasa hanay ho ng uh, militar ng ating bansa. So naturalmente mga kabitaan, concern lamang ho itong si De La Rosa baka kung ano mangyari. Kaya nga po sinisigurado ho ni De La Rosa mga kabitaan kung talagang ito ba ay uh, desidido na bang uh, magpapasailalim ho kasama ng kanyang pamilya sa Witness Protection Program. Correct, uh, stand corrected mga kabitaan, hindi yung W P S yung sinasabi ko kasi kanina, the W P P ho yung uh, uh, ibig ho nating sabihin. So dito ho nag-base ho lang uh, ng uh, opinion itong si uh, Erwin Tulfo na wala na daw kredibilidad. Ang tanong po ba natin kung may kredibilidad ba talaga or matatawag pa ba ho natin na trusted ho na witness na whistleblower ho itong uh, si uh, Orly Guteza sa kanyang uh, paglabas at uh, pag uh, dawit sa pangalan nitong si uh, Tambuaya Romualdez at itong si Dracula Co, mga kabalitaan? Yun po ang malaking uh, tanong ho na ito ba'y balido pa rin, katanggap-tanggap pa rin, matatanggap ba yung kanyang testimonya dito, mga kabalitaan? Dahil gaya ho natin na hindi tayo abogado, medyo may pagdududa ho tayo, pero dahil nga po sa pagpapaliwanag ni uh, Senador Marcoleta, na siya po ay nanumpa kahit uh, sabihin na peke ho yung perma. Subalit dito po ay nakapagpanumpa, nasa transcript na ho yan ng uh, uh, Senado, ay hindi na daw ho iyon mabubura at magagamit pa rin di umano ito, mga kabalitaan. At baguhin o di kaya maghanap na lang ng ibang uh, abogadong pumirma sa testimony ang kanyang naisalaysay ho sa naturang pagdinig, mga kabalitaan. Ang tanong, maapektuhan po ba ang kredibilidad ho dahil idininay na ho ito ng isang abogado na hindi siya ang pumirma sa affidavit nito? Ito po ba ay makakaapekto rin sa kanyang, uh, ang kanyang salaysay na, na ibinahagi na na ho dyan sa Senado, mga kabalitaan? Well, it anyways, narito yung ating uh, paboritong abogado ho, mga kabalitaan, si uh, Attorney Neil Abayon, para mas uh, maintindihan niyo po ang kabuuan. E, kaya kanya pong ipinaliwanag ho dito kung ang uh, pagpeke ang notaryo, apektado ba ang laman ho ng testimonya nitong uh, si uh, retired Master Sergeant uh, Orly Guteza, mga kabalitaan. Narito po ating pakikinggan ang usaping legal mula ho kay Attorney Neil Abayon, mga kabalitaan.
Yung sagot ko po dyan, wala po yung epekto sa actual substance kasi yung form of a document is different from the actual substance of the testimony of an individual. 'Di ba? Plus dito rin po sa case ni Sergeant Orly, eh pumunta na po siya ng Senate, eh, 'di ba? Nandun siya in person, nanumpa. Tapos sinabi niya ulit lahat ng statements niya doon or yung testimony niya in open hearing, 'di ba? Tapos nakita po yan ng buong Pilipinas. So in other words po, ang main point ko dito, nasa records na po ng Senado lahat ng sinabi niya while he was under oath during the hearing. Okay? So stated differently po, yung issue as to the form dun sa written statement niya, eh wala po yung kinalaman sa actual substance ng testimony niya. Okay? Magkaibang issue po yun. So kung gusto sana talaga nila to i-discredit si Sergeant Orly, wag po nila atakihin yung notarial issue kasi nasa records na nga ng Senate yung testimony niya, di ba? So i-contradict sana nila yun, yung testimony niya, para mapawalang bisa yun. Pero kung pupukpukin nyo lang yung notaryo, that is now irrelevant kasi part of the Senate records na nga po yung testimony nito ni Sergeant Orly while he was under oath. Okay, so hopefully mas naintindihan po ninyo na magkaiba nga yung formalities of a document from the actual substance ng testimony. Those are two completely different issues na pinapaghalo-halo ngayon, maybe due to political reasons, di ba? Pero, so anyway po, based on what I have explained so far, mas naintindihan nyo sana yung difference between the formalities of a written document from the substance of the testimony po ng isang witness.
Dan-agan Balita.
So yun po ang pagpapaliwanag dito ho uh, ni Attorney Neil Abayon. Kung uh, mamarapatin niyo pong uh, mapanood ang kabuang uh, eksplanasyon ho dito ni Attorney Neil Abayon, maaari po kayong uh, bumisita ho sa kanyang uh, YouTube channel at doon po ang maraming pagpapaliwanag upang maintindihan ho natin. Kinuha lamang ho natin yung pinakaimportanteng sagot dito ni Attorney Neil na ito ay hindi ho uh, makakaapekto sa mga binitawan niya pong testimonya o salita o salaysay sa oras sa panahon ho nung nagkaroon ng pagdinig diyan sa Blue Ribbon Committee patungkol ho ha, sa pangungurakot at uh, pagnanakaw sa pera mula sa kaban ng ating gobyerno, mga kabalitaan. Kaya paalala ko lang po sa inyo mga kabalitaan, kung meron ho kayong mga nais pong ipaparating ho sa inyo, komento, reaksyon, opinion, suhestyon, mag-comment lang ho sa baba mga kabalitaan. At kung gusto niyo po yung ganitong mga klaseng paghimay-himay ng mga balitaan, impormasyon na ating inilalahad ho dito sa ating munting bahay, panatilihin lamang hong tumutok mga kabalitaan. At para malaman ng karamihan kung ano pa mga ganapan sa ating lipunan, paliguan ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaksyon, opinion, suhestyon, at i-share nyo na rin po mga kabalitaan. Paalala lang mga kabalitaan, para mas mapalawak pa ho yung ating coverage ng ating paglalahad ho sa mga impormasyon dito sa ating munting bahay. Maaari nyo pong uh, suportahan ang programang ito at i-share nyo po and then i-like ang uh, video and then mag-subscribe na rin ho kayo mga kabalitaan. Lalo na po sa mga hindi po nakapag-subscribe at pindutin ang notification bell. Ako'y magpapaalam na po. Maraming salamat. See you po sa ating pagbabalik. To God be the glory. Mua mua. Chip chip. Peace out.
Dan-agan Balita.